Okay, magandang umaga po sa iyo, Brother Edwin. Sagot!
Magandang umaga rin po.
Mm, yan. Ano, galing ka ba sa pagtatae?
Galing po ko sa pagtatae.
Nagtae ka.
Kaya ko.
Nagtae ka, medyo masama ang pakiramdam.
Hmm. Nilalam.
Pasensya na doon sa nakakarinig ng salitang pagtatae.
Nilalambot ako. Nilalambot ako ngayon.
Nanglalambot ka. Pero kaya mo pang gumawa ng content sa YouTube.
Hindi naman po.
Pwede naman. Uh, medyo lakas-lakas mo boses. Okay. Uh, alam mo, Brother Edwin, meron tayong up. Bati muna tayo sa ating mga kapatiran sa panampalataya. Ikaw, sinong babatiin mo?
Wala po akong ginagawa.
Wala kang babatiin?
Wala.
Ay, mga taga-Iglesia ni Cristo.
Hindi ko na ako sila binabati.
<laughs> Hindi mo na sila binabati. Ay, nakakatuwa ka. Hindi mo na sila binabati.
Hindi ko na sila binabati.
Binabati namin ang mga born-again Christian kay Pastor Tony Lagurin at yung mga taga Jesus Miracle Crusade, taga M C G I, ah, diba? Taga A C C F, mga Katoliko at mga Muslim. O, diba? Fair lang 'yon, diba? Baptist din. At sa lahat ng mga Tagalig, Tagalog, Tagalig, Tagalog, diba?
Tagalog.
Tagalig. At mga Bisaya, magandang umaga po sa inyo.
Ah.
Yan. Tingin ka doon. Yan. Huwag kang magtago, Brother Edwin, pambira ka.
Hindi nagtago.
Huwag kang magtago. Alam mo, Brother Edwin, um, meron akong mga nare-receive na mga message galing sa ibang bansa. Usually, mga foreigner na mga taga-U S.
Eh, sana po, mag maging totoo sila.
Maging totoo, ano?
Oo.
Oh, eh, ganito.
Kung gusto sila tumulong sa tao, maging totoo.
Ah, tumutulong? Huwag ka na umasa. Ay, mas nangangailangan yon. Ngayon, ang mga sinasabi nila, uh, babasahin ko ha, ang sinasabi nila, "Hey, nice to meet you. Call me, what, what are you doing? Uh, I'm so horny and wet my pussy, wet my pussy. Want to, want to come now? Watch me, my naked and masturbate my wet pussy." Ibig sabihin, umuungol na na yung ek-ek niya.
Ah, ganun.
Oo, at tapos mag-masturbate daw sa kanyang nagbabasang ek-ek.
Yung ko nga yung manonood, yung masturbate.
<laughs>
Loko, ano?
Tinuruan yung masturbate. Eh, ito ay napapanood niya kahit sinong bata at sinong mga seventeen, fifteen years old.
Oo. Oo. Bawal po yan sa mga ganyan na yan.
Bawal ano?
Bawal.
Hindi yan sumusunod sa community standard, di ba?
Bawal yan. Nagkakaroon ng mga bata dyan ng sa mga pag-iisip nila. Nakala nila maganda yan.
Ah, ganon.
Ma sa mga sama yan sa mga bata, makapanood ng ganyan.
Ganon.
Nagkakaroon sila ng ano, yung tawag ito, guide niya. Ah, ganito pala.
Hmm.
Hindi pala tayo ganito.
Pwede, no? Di, eh, pinagbabawal.
Kaya pinagbabawal po yan.
Kaya nga, hindi nga sila sumusunod sa community standard.
Oo.
Di po ba? So, bawal, hindi maganda. Kahit sabihin mong kwento lang yan, salita lang yan, eh,
Napapanood nila yan eh.
kahit salita lang yan, naaaros ang tao, ano?
Oh, YouTube. Kahit, kahit uh, hindi yung mga bata, ito eh, nababasa natin. Eh. Magkakaroon tayo ng, ano yan.
Hindi, pinag-usapan natin to Brother Edwin, kasi wala si Pastor Tony Lagurin ngayon.
Ah,
Eh, magre-react yun kapag ito yung sasabihin. Di ba?
talaga, i-react sila.
Magre-react. Ah, ba't hininaan mo boses mo?
Eh, ganun lang talaga ang buwis ko. Malakas, gusto ng bulyo.
Akala ko ba adjutant ka?
Dati adjutan ngayon, akyutan na.
<laughs> Lakas-lakasan mo boses mo dahil nga uh, libre pa naman yung charge mo sa akin, yung charge yung cellphone na lubat.
Ay, cellphone, no? Lubat na talaga.
Di ba? Okay. So, hindi nga maganda yon, Brother Edwin, ano? Eh, pwede mo itong sasabihin when you are only talking to your husband in a private room.
Hmm?
Tama?
Hindi, pero siguro sa mag-asawa siguro yun.
Depende sa mag-asawa.
Oo.
Hindi, pag halimbawa mag-asawa kayo, oh, oh darling, uh, I feel like masturbating, uh, like, you know,
Hindi. Hindi po pwede sa mag-asawa siguro kasi ano yan eh.
my, my, my work is wet, my pussy is getting wet. Ano ibig sabihin ng Brother Edwin? Tagalogin mo nga.
Ah, uh, paano mag-English eh.
Sige na, Tagalogin mo na.
Ay, hindi ko mag-English nga dyan. Miyaw ang tinggil, ha?
<laughs> Umiihi. Umiiyaw yung tingil. <laughs> Ah, ito yung nababasa namin sa
YouTube. Messenger, YouTube.
Messenger, sa Messenger lang.
Messenger. Wala mang messenger.
Sa Messenger. Oo, sa Messenger ito nababasa. Sa YouTube hindi, walang ganyan.
Wala. Ah, oo nga, messenger.
Sa Messenger, nababasa natin sa Messenger, di ba?
Messenger. Oo.
But I don't mind. Uh, una kasi, ikaw, stroke ka na.
Hmm.
May sakit ka na. Uh, ako naman, may sakit din na nasa utak, kaya hindi na bagay sa atin ng mga ganyan, ano?
Wala na. Hindi na, hindi na tumatayo.
Wala na. Hindi na tumatayo.
Hindi na tumatayo. Bali, wala na.
Eh, napag-usapan lang natin na hindi natin gustong mabasa yung mga ganitong message. Gusto.
Oo, bawal sa mga bata yan. Mga mahilig, oo.
Bawal.
Bawal sa mga mga.
Minsan nga binura ng, hindi ko alam kung sino nagbura, kung N T C, National Telecommunication, or si Meta, na uh, we erase this message because you do not follow the standard, the community standard.
Hmm.
Di ba? Hindi nga maganda. Uh, dapat mag-usap na lang tayo ng merong good information.
Okay.
Brother Edwin, ano? Yung ang pag-uusapan yung may pakinabang.
Oo, may pakinabang talaga.
May pakinabang sa komunidad. Di ba? Eh, so, pag-usapan na lang natin na mayroong good information sa community. Uh, like for what example, Brother Edwin?
Makatulong ka man lang.
Makatulong.
O, kahit kaunti lang.
Uh, di sa information, ang sasabihin ko sa iyo, meron akong kaibigan na dinala sa hospital dahil na heat stroke.
Hmm.
At yun din ang naranasan mo.
Opo, naranasan ko yun.
Anong dapat gawin sa mga taong na heat stroke?
Eh, kasi na-stroke ako, gabi na po yun.
Gabi na.
Mga alas nuwebe na ba?
Anong nangyari sa'yo?
Nahilo ako, tapos sumakit yung tiyan ko.
Nahilo ka. Sumakit ang tiyan.
O, pinagpawisan ko malamig.
Pinawisan ka ng malamig. Ganito yon. Uh, ikaw naman ang nagluto dito eh.
Ewan ko po kung ano.
Eh kami naman dito hindi nagtae, hindi naman nagsuka, hindi naman kumulo ang tiyan. Eh ba't ikaw lang?
Ewan ko lang.
Ah, alam ko na. Kasi sobrang libre mo.
Ah, ganun po ba yan?
<laughs> <laughs> Ganun ba yun? Nagabaan ka, Brother Edwin? <laughs>
Kaya nga hindi na nga ako nagdalang charger ayun.
Hindi ka nagdala ng charger.
Hindi na.
May dala kang cellphone, sinacharge mo, dala mo pa yung charger.
Hindi na. Ah. Oo.
Kaya hindi mo na dinala yung charger, cellphone na lang sinacharge mo.
Oh, hindi, yung back, ba yan? Power bank.
Power bank, hindi mo na dinala.
Kaya, hindi, hindi ko na dinala. Baka mamaya pag-charge ko, maulit yung...
Ah, uh, <laughs> sige na. Doon, humarap ko sa camera, pambira.
Baka mamaya mada, maulit yung... Eh,
Hindi, ano nangyari ba sa'yo? Baka maulit-ulit. Ano bang nangyari sa'yo? Umikot yung mga mata mo?
umikot.
Umiikot?
Tapos nang lambot ako, brother.
Nang lambot ka. Oh, ito, mga kababayan, eh, panahon kasing tag-init.
Para,
Eh, dinadahilan naman niya yung ano, uh, charger na, ano yun? Anong tawag noon?
power bank.
Power bank. Hindi yun. Talagang na-heat stroke ka. Uh, na-dehydrate ka. Mabuti hindi ka nasugod sa hospital, eh kagalit mo pa naman yung barangay ito.
Hindi ako nagpaano eh. Yan ko na lang yung pinakain nila ko.
Pinakain ka na asukal.
Suka, sabi sa akin, nalason ka din.
Kumusta naman nung asukal? Ah, nalason daw.
Nalason ka. Ano kinain ko? Sabi kong galunggong, yung maliliit na galunggong.
Hmm.
Tapos, yung dahon na
Ibig sabihin, gabi na eh, na yung biyanan mo gumising pa para tingnan ka.
tiniwagan, tin, yung dingding lang ang pagitan lang namin.
Hmm.
Pinatok ko lang siya.
Hindi naman, kinatok mo lang.
Ito na, nay, nay.
Oo, nay. Nay! Nay! Ano sinabi mo?
Ano nangyari sa akin? Ano ka, sabi sa akin.
Pumunta sa'yo, pinuntahan ka.
Hmm, kagaya yung, ano, yung, yung si anak ng mama mo na nalason din. Kainin mo itong asukal. Isang sandok na kutsara kinain ko.
Ah, pinakain ka na asukal.
Pinainom ako malamig na tubig. Yung gari na wala. Tapos, nilalamig pa rin ako pero katagal-tagal na wala. Yung tiyan ko, hindi na humihilap.
Hmm.
Ano, nung lambot ako. Takbo ako sa siya.
Dapat kasi nandyan ang asawa mo.
Ayun, alas do, mga alas dose na.
Huwag kang tumingin dito, walang kamera.
Alas dose na, wala pang na, wala na.
Ano ba naman yan? Di ko, di ko tumitingin noon, nandito walang kamera dito.
Alas dose na, tulog,
Diyan sa harapan niya, kasi para ma-inform sila.
tulog naman na, na tulog na. Kaya, Kinabukasan ko nang tinawagan.
Kaya, kinabukasan na, tinawagan mo. Sinabi mo, binalita mo. Ano sinabi mo?
Sabi sa akin, huwag ka na magpakakain-kain ng mga ano. Sabi ko, ako naman nga nagluto noon.
Oo nga, ikaw nagluto. Tsaka hindi naman ako lumapit. Ikaw lang naman nandiyan dyan.
Hindi naman. Hindi naman ako nagsabi.
Ikaw pang nagsabi na masarap yung sabaw.
Masarap nga, brother.
Hindi na tumingin.
Masarap nga. Sabi ko na, buti konti lang kinain ko. Kumadami pala kinain ko. Laray ako, patay ako.
Tapos dumating ka dito ngayon, kunwari, ang katawan mo mahina, ganon.
Mahina. Hindi na alam ang, ang ano ko.
Tapos hinahanap ko si Pastor kasi magpahilot ka na naman.
Wala nga si Pastor. Wala. Ayaw ko na saan si Pastor. Kailan pa pupunta?
Ha?
Kailan?
Wala kaya. Naghahanap ko pala ng masahista eh. Pastor pa man din. Umibig ka yata sa pare eh.
Yeah. Ba't ako ibig sa pare?
Eh pare yun eh. Pastor yun, di ba? Pare, pastor.
Ano yun? Tawag na lang. Yung obispo.
<laughs> Obispo.
Nalambot talaga pa ko ba? Grabe. Ang tatlong bang tatlong araw pa na ito. Mula yung tatlong ba? Tatlong araw na ba? Tatlong araw na.
Dalawa pa lang.
Oo. Nalambot ako dahil talaga.
Ang lambot. So, impormasyon po sa amin sa inyo na pag ganitong nagkaedad na, uh, medyo ingat tayo sa panahon na tag-init ngayon.
Ay.
Bagamat umulan na kahapon, pero masama din yung ulan dahil kapag ang ulan main galing sa mainit, malanghap mo yung singaw,
Hmm. Ah, ano ka naman? Di, di ka lalagyan ka mo.
magkaroon ka ng typhoid fever. Di ba?
Dapat na iligo mo. Diba?
Di ba? Iligo agad, ano? Kaya nga naligo ko kahapon eh. Naligo ka ba kahapon?
Hindi.
Hindi. Ay, kaya pala. Naligo ka kasi araw-araw.
Hindi mamaya pag-uwi ko, maligo ako.
Hmm. Yan.
Meron lang akong ano, hihingi sa'yo, brother. Yung mga mangga.
Ayun na nakapagtae. Yung mangga.
Hindi, hindi. Hindi talaga, brother.
Ha? Ano ka ba eh, Peter? Ako, si, meron pa nga kami dyan, eh, kinakain namin paksi, hindi naman kami nalason. Ano ka ba?
Ewan ko.
Kasi, galing kay Saddam yun eh. O doon, ka tumingin, huwag dito.
Ano na yun? Hilado na yun. Hilado na yun. Maliit ko. Hilado na yun. Sabi ko, sabi ni nanay, ano ba ang kinain mo?
Sabi ko, galunggong na sinabawan ko, sinasabawan sa akin, brother. Ang, anong sinahog mo? Ah, kamatis, luya, sibuyas. Ah, wala sibuyas pa ako. Eh, yun na, bawang.
Bawang.
Tingnan ko lang. Tapos, yun, pinakulo na. Tapos tinikman ko nga ako yung sabaw noon. Masarap naman. Eh, pinauna na ako nilang kumain. Sabi ko, kain na tayo, brother. Oh, sabi niya, kain na. Masarap naman. Bakit ka ako pag kasi nang tulog na ako eh. Yun yung parang, parang kung lumilindol yung paningin ko, gumagano na ako, brother. Oo, gumano na ako, brother. No? Ha? Nagpapawisan na ako ng nagkaganon ng buti na pawis. Nakahubad pa ako. Ginawa ko yung ano, yung malaking ang malaking pawis. Tapos biglang yung gumaganon pa ako. Umagpit yung tangko, ang sakit. Takbo ako sa C R.
Tumae.
Ang tagal.